Yan.
RT po.
Motor.
RT.
Dito kayo, Nay. Tignan ko nga yung kaso ni nanay kung kakayanin ko pa.
Yung MRI ko, pinicturean ko lang kasi nasa akin yung
Nasaan? Okay lang, Nay. Walang problema. Sige. Mabigat. Kaya ano. Pero ano yung unang nangyari sa inyo? Ano ba talaga nangyari?
Nabundol ako sa motor.
Nabundol siya ng motor. Kailan kayo nadali ng motor?
Oo.
Matagal na, 8 years na.
8 years na kayo nabundol ng motor.
Oo, tapos unti-unti na magganito yung
Unti-unti na. Tingnan ko nga kung ano yung lumabas. Pero nung pagkabundol sa inyo ng motor, na ano ba kayo? Na tagal nyo bang bago nakatayo? Ilang buwan kayo nakaratay? Ano?
Ay, nakakalakad, okay pa ako maglakad.
Yung matagal, unti-unti na siya nagkaganyan, gaganyan.
Pero may nararamdaman kayo nung nabangga kayo ng motor noon.
Oo, yung hindi ako
Kumbaga, kaya nyo pa, pero meron talaga. Okay, doon talaga. Ang nakalagay kasi rito, mami, diffuse disc bulge, L3, L4, diffuse disc bulge, L4, L5, with thecal sac indentation and moderate bilateral neural foraminal stenosis. Multi-level disc desiccation, lumbar spondylosis, L5S1. Ngayon, ganito. Kaya kayo maghihila. 8 years ago yun, di ba? Sa tagal ng panahon, nung tinamaan kayo ng motor, na ganun kayo, pumutok yung disc nyo. Ngayon, syempre, bata-bata pa kayo noon. Medyo tiis-tiis pa, kaya pa yung ano. Ngayon, umiidad na kayo, 60 ano kayo ngayon, mami?
64.
64. Ngayon, 64 na kayo, meron tayong tinatawag na sign of aging. Ngayon kasi, once na may sira, kunyari, eto, katulad nito, diffuse disc bulge. Anong pagkakaintindi nyo sa diffuse disc bulge?
Ano pagkakaintindi nyo?
Ano na? Parang sira.
Yan.
Mm.
Yung diffuse niya, L3, L4, L4, L5. Tapos, yun nga, yung neural foraminal narrowing sa gitna yun, sa may ano. Pag meron kayo niyan, talagang manghihina kayo.
Mm.
Talagang maari pa kayong maparalisa. Yung magiging gulay.
Mm.
Pag wala na kasi ito, pag wala na kasi itong mga ganito, <coughs> maiipit yung tinatawag nating nerve root or root nerve. Yun yung direct to the brain.
Mm.
Maaari kang walang lakas yung mga ano mo.
Pati nga pagsalita.
Buhay ka. Kaso, yung mga lower extremities mo, walang lakas.
Mm.
Na,
Pati pagsalita ko naapektuhan na.
opo, para kayong na-stroke.
Mm.
Ganun yung ano. Ito kasi ang tama nyo, talagang nadurog yung mga ano nyo eh. Kumbaga, napirat na pirat yung ano nyo, yung mga disc nyo.
Mm.
Ngayon nga, meron kayong central canal neural foraminal stenosis.
Mm.
Compression sa gitna. Yun yung ano, yun yung direct to the brain. Kaya ang pakiramdam nyo, matamlay kayo, mahina kayo,
Mm.
mahina yung mga ano nyo, lower extremities nyo. Ngayon, naapektuhan pa yung ano sa tagal ng panahon. Mami, ang mangyayari dyan, maaari nating mapagaan lang yung pakiramdam ni Mami. Yun ang totoo.
Mm.
Pero yung talagang mapagaling ng 100%, yung makabalik siya sa dating mukhang siguro it takes maraming session.
Yung pagaling. Mm.
Ang maiiwas lang kasi dyan, nararamdaman nyo may kirot-kirot ba rito? Yan ang mawawala.
Pag nakahiga.
Mm.
Pag nakahiga, yun ang mawawala.
Mm.
Pero yung diffuse na yun, hindi na yun may babalik sa dati niyang ano.
Mm. Oo.
Paano yung paglakad ko o hindi na maka ano?
Ganito yung paglalakad nyo, mami. Yung paglalakad nyo talagang mag-aalalay kayo. Kasi bukod sa diffuse, meron pa kayong mga spondylosis sa maraming ano, multi-level.
Mm.
Makakaapekto yun sa mga sciatic nerve kung alin dun. Eh multi-level, ibig sabihin more than 2. Pag sinabi multi-level, mas marami pa sa dalawa.
Mm. Mm.
Ngayon, makakaapekto yun sa mga sciatic nerve kung narinig niyo yung mga sciatica. Manghihina yun. Yung mga nerve nyo pababa. Para kayong ano, para kayong may manhid na hindi mo malaman.
Mm.
Ganun, kaya manghihina yun. Siyempre, tapos, hindi naman sa pag-aano, sobrang payat ni Mami.
Mm.
Hmm? Sobrang payat ni Mami, oh.
Mm.
Yun nga, mami, yun na lang mawawala dyan.
Ngayon na ako nangayayat eh.
Kaya nga eh, bumagsak na yung katawan niya. Yun nga, sinasabi ko na sa inyo kagad kung ano lang yung makakaya ko, kung ano lang yung mawawala. Pero yung babalik yung mga ano, hindi na kaya yun. Maiiwas lang yung mga naiipit na mga sciatic nerve dyan. Pero yung babalik kay sa dati yung 100%.
Paglalakad, hindi na.
Maaaring mabawasan yung mga ground-ground nyo. Pero yung sakit dyan sa balakang nyo, maaari yan. Yan ang ma-address. Yun ang totoo. Mas gusto kong maging tapat sa inyo. Kasi baka mag-expect kayo, parang walang nangyari. Ay, parang ito, guminawa ito, pero andun pa rin. Eh siyempre, punit nga po, eh, sugat yung ano eh. Sugat po. Kahit kanino nyo ipaano yan. Sa akin, yun ang assessment ko kay mami. Kasi mabagal na rin nung ano ni mami. Pag senior ka na kasi, yung paghilom ng mga na-damage sa'yo, ang tagal. Hindi ka tulad kag bata. Kahit si nanay walang fracture, na-fracture. Isang buwan lang yan, nagtatatakbo na yan dyan eh. Nakikipaglaro na yan. Mabilis kasi ano ng bata. Pero pag may edad ka, mag-expect ka na talaga ang tagal ng ano, abutin pa ng taon yung konting fracture niya rito. Kunyari, na-fracture dito. Maliit lang sa ulna bone lang. Konti sa dulo. Ang tagal bago mag-recover. Kasi nga yung metabolismo ng tao nakaka-apekto yun.
Kaya,
Bali yung paglalakad ko habang ano na, talagang ganito na.
Iti-therapy kayo ng iti-therapy. Hindi ko may pangako na kaya ko ng isang ano. Ganun po ang ano. Yun po ang ano. Pero siyempre, habang gumiginawa kayo, habang nawawala yung mga sakit, maaaring mas maganda yung magiging lakad nyo. Okay, mami? Yun po ang assessment ko. Sana po maintindihan nyo kasi ipa-review nyo ulit yung kung meron kayong mga kamag-anak or mga kaibigan na nasa medical field, pabasa nyo yung result ng impression.
Opo.
Ano ba itong diffuse disc bulge? Ano ba itong compression sa central neural foraminal? Ano ba ito? Kung ano yung magiging epekto. Paano nyo po? Kung parang second opinion, galing na kayo sa akin, siyempre minsan may doubt tayo kasi hindi naman ako doktor eh. Pero bilang therapist, kailangan ko mag-aral pa ng mga ganyan-ganyan para siyempre hindi lang minsan may mga politikong pupunta rito, mga doktor, mga artista. Kailangan ko talaga magdagdag ng kaalaman. Pero sa inyo, yun nga, sabi ko sa inyo, i-review nyo rin yan kung tumutugma yung mga sinasabi ko. I-type nyo lang what is diffuse disc bulge.
Ano rin yun? Kumbaga, oh, ngayon yung itugma nyo yung mga binanggit ko rito. Okay? Para kung ano, may idea rin kayo kung, ganun pala, kaya pala sinabi niya, ano, ay, malayo ah. Siyempre pagka, nasa ano naman na lahat eh. Nasa YouTube, Google, di ba?
Mhm.
Nandun na lahat. Kasi doon ko rin kinuha yan. Katulad niya, mga anatomy niyan. Alangan naman mali yan, ibibigay ang mga anatomy. Yung mga pinagbabanggit ko dyan, alangan naman mali yan mga yan. Siyempre, doon din tayo nagbe-base.
Hmm.
Okay? Pero sa akin, sa assessment ko, sa method ko, yung binanggit ko kanina, baka yun lang ang mawala. Yun lang ma-address.
Hmm. Kaya.
Okay? Pero malaking bagay yun, mami, yung mawala nyo ng mga sakit.
Hmm.
Siyempre, tingnan mo, laki ng pinayat ni mami, oh. Oh.
Taba ako dati.
Grabe, yun talagang yung lining na lang ng butong natira eh. Wala na yung mga ganito, yung mga ganito. Hmm?
Unti lang kasi kumain eh.
Wala siyang gana kasi
Walang gana.
Wala.
doon sa
Saka may ano pati sa pagkain. Hindi may limit.
may limit.
Yung ano ba, may tawag nito?
Tingnan niyo yung buto niya rito, wala na yung ano, yung wala na yung kanal. Yan yung ganyang kanal kagaya sa tindi mo, hawakan mo yung likod ko.
Diyan? Dito?
Yan yung kanal.
Oo.
Parang may kanal, may lubog pa.
Hmm.
Hawakan mo yung dito niyo. Hawakan mo ito, hawakan mo yung ganito niyo.
Oo.
Talagang, ang tawag dyan, protrude.
Hmm.
Siyempre, pag nag-protrude yung dito mo na dapat palalim yan, ibig sabihin, yung mga ganito makukompresyon. Yung sa central canal, makukompresyon.
Hmm.
Kaya pagka kasi yun ang naiipit, direct to the brain po yun.
Hmm.
Kasi isa lang ang lumihis dyan sa vertebrae mo, yung kay Tejada, yung Eugene Tejada, yung basketball player.
Hmm. Oo.
Nabagsakan ng siko yun dito.
Nabagsakan.
Buhay siya pero kita may lakad.
Wala. Paralyzed. Hmm.
Ganun. Kasi direct to the brain yan sa spinal cord. Yun ang sana maintindihan nyo. Para ano, eh research nyo na lang din kung ano.
Hmm.
Buhay ka kaso yung katawan mo parang merong hindi na kayang gawin.
Hmm.
Hindi mo ma-stand ng maayos. Kailangan pa ng tulong ng mga ganito mo. Okay, higa kang patagilid, mami. Roy, yung paa niya. Yan. Tagilid ka, mami. Ilang kilo ba kayo dati, mami?
Ewan ko, di ko natanda.
Pero malaki, malaki siya. Medyo mataba siya noon. Malaki siya.
Hmm. Hindi naman siya taba talaga. Yung ano, yung sa tamtaman lang.
Katamtaman lang.
Oo.
Pero hindi siya ganito talaga.
Hindi.
Marami kasing pumupunta rito, 70 na, malakas pa.
Hmm.
Si nanay, 64 pa lang, pero parang tingin ko kay nanay, 75 na eh. Mahina agad eh. May pumunta pa nga to, 88.
Hmm.
Yun.
Kabilang side po.
Kabilang side. Naramdaman niyo yan, mami? Isa yun sa mga technique natin para guminhawa ang pakiramdam niyo. Yan, relax lang po.
Di ba dahil sa Ate Ay mo yun? Di ba sa Ate Ay mo yung likod? Likod niya ito sa balakang.
Okay, tihaya. Okay naman. Relax na. Sumasakit din ba yung tuhod nyo?
Hmm.
Sumasakit din siya?
Pag naglalakad.
Sige. 'Cause I'm feeling away. Pansin nyo, tignan nyo, di ba pag nakahiga kayo may sumasakit? O ngayon,
Ito, pag tinataas ko, parang may tumutunog dito.
tumutunog. Sige, tignan natin mami ha. Wala. O, di wala. Salamat. Wala. Wala. Naramdaman nyo kanina yung mga
Hmm.
Mm.
Ito, napaka-handle with care ka talaga dito. Napakanipis ni nanay. Nakakatakot. Pektusan, kailangan talaga. <laughs> Dahan-dahan, dapa ka. Pero siyempre, nasa aking mga kamay na yun, yung puwersang <laughs> ano. Tutunog-tunog siya pero hindi ko yan mapuputol. Obserbahan nyo lang, unti-unti yung giginawa.
Sakto niya.
Pag nadiinan mo ng medyo alanganin, parang puputok yung mga gitnang buto eh. Ang nipis oh, liit oh. Parang bata eh. Ayun oh, tignan mo kahit nakadapa siya oh. Oh, oh.
Oo.
Dapat yan lulubog eh. O pag ginanong ko oh.
Kaya yung may kanal.
Ayan oh, pero dapat yan kakanal eh.
Ito, kayang-kaya natin i-handle yan. Ako nang bahala magdiin. Sandal talaga. Ni Mami. Oroy. Alam mo na kung gaano kalakas ang presyo. 10,000 views na.
Mm.
Eh, di ba? Kasi may yung iba, may, alam niyo naman, kunyari may magandang nagpapa ano rito. Ngayon may mga nagkakagusto kasi sa kanya sa comment. Tapos yung nanay mababasa, eh siyempre.
Ah. <laughs>
Para bang minsan kasi pag DMJ pa, pag DMJ, minsan may mga sutil na komentarista.
Eh, napanood namin ah. Mm.
Nako, may sinubo man niya. Ay, alam mo yung naglalaking panga.
Hmm.
Minsan, kung ano-ano kino-comment. Eh siyempre, hindi sanay yung mga ano, master, pabura yung video.
Yeah. Eh, napanood namin sa YouTube 'to, eh.
Eh, may views lang minsan, may 100,000 na yung views eh.
Mm.
Lugi naman kami.
Mm.
Asahan nyo na may video kami kasi hindi nyo kami mapapanood kung <laughs> hindi kami naglalabas ng video.
Mm. <laughs> Eh.
Mas maganda sabihin nyo agad kung ayaw nyo magpa-video, master, ayoko magpa-video.
Mm.
Mahiyain ako eh. Eh, di na namin kayo bibidyoan. Yun lang, ganun lang. Wala namang pilitan dito eh. Hindi, kailangan namin.
Yeah.
Hindi, basta sinabi nyo, master, ayoko magpa-video. Kasi private person kami, baka makita ko ng may pamilya akong ganito, may pamilya akong ganito.
Mm. Karamihan diyan mga politiko, mga anong tao, mga negosyante.
Oo. May pumupunta rito talagang taga, ano, Dasmariñas Village, may pumupunta rito ng mga taga Corinthian.
Mm. Mm.
Pero hindi sila nagpapabideo.
Mm.
Siyempre mga ano yun eh, mga high profile yun eh. May mga congressman tayo.
Mga private talaga 'yan. May mga gwardiya pa siguro yan.
May mga bodyguard din dyan. Pag sinabi nila, oh, okay lang kayo dyan, ay?
Oo, okey lang.
Okay, paroy. O ikaw na, kaya mo sa paa. Ako lang nag-handle bilang. Okay.
Ilagay ko po. Sige po, sige po.
Oh. Sige, ako lang dito. May gagawin pa ako.
Usog pa po kayo sa gitna, Nay.
May gagawin pa ako rito sa gitna. Yan.
Taas niyo po yung balakang niyo. Taas niyo po ito.
Oh. You. Tabingi ata, Roy, ah. Yan, okay. Patatangkarin ko kayo ng konti. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Diyan lang muna kayo, ha?
Kailangan ko ba?
Yan. Mamasasing ko naman yung tuhod yung sumasakit. Pati dito sa may mga legs. O ngayon, subukan yung angatin, oh. Ano?
Naka ano.
Okay? Ay, yan ang sabi ko sa inyo eh. <laughs> Okay. Hindi na sabi ko sa inyo, pumunta-punta kayo rito. Yun nga, sir, kailangan lang, siyempre, nandito na sa kalagayan si mami.
Hmm.
Kumbaga, ganito na yung ano eh. Magme-maintain na lang siya. Kumbaga, pag may masakit, di dalhin nyo rito. Kung walang masakit, di huwag kayong pumunta rito. Okay? Ganun lang.
Hmm.
Kasi mahirap naman pangakuan ko kayo na. Tapos, walang nangyari. Eh, ang mahalaga, yung sinabi ko na yung totoo kung ano lang ang kaya ko.
Oo. Hmm.
Ang gusto ko sana yung maglakad ako, walang mag-akay. <laughs>
Mami, hindi na rin kayo pwede sa ganun. Alam niyo bakit? Pag umiidad tayo, baka matumba kayo. Tapos ang nipis nyo. Mabilis kayo ma-fracture eh. Pag na-fracture kayo, imbis na nakakatayo-tayo kayo, baka nasa higaan kayo, pahinging tubig, big.
Hmm.
Bakit naman ngayon, kahit papano, ang mahalaga, kahit papano, nakakapunta tayo sa banyo, nakakapunta tayo sa kusina, nakakalipat tayo papunta sa higaan, okay na yun.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Kaysa naman nasa higaan tayo, delikado na rin kasi yung kayo pang mag-aakay, hindi na po pwede. Pero magkakakain kayo, mami, ha? Di ba nawalan siya ng gana?
Kaya ano, may pili ka na sa pagkain niya?
Ngayon medyo gana na ako ngayon.
O, gumana kayo ulit, ha? Magkakain siya ng mga gulay-gulay, prutas.
Hmm.
Bawasan nyo lang yung kanin niya. Di baling malakas kayo sa ulam.
Ah, prutas na.
Malakas ako sa kanin, mahina sa ulam.
Baliktarin nyo ngayon.
Ah, baliktad siya eh.
Baliktarin nyo ngayon. Ha? Walang ano yan.
Sa ulam yung
Yung ano, mataas ang sugar ng kanin. Yung ulam, damihan nyo yung mga gulay-gulay. Yung mga isda, okay lang yan.
Hmm.
Hindi katulad ng kanin. Pag sa kanin kayo dumami, may epekto.
Hmm.
Yan lang muna kayo dito, mamasasin ko pa yun dito. Baliktarin nyo ngayon. Nakakailang kanin ba kayo? 2 cup? O sabihin natin mga 2 sandok? Bawasan nyo isang sandok lang kayo, tapos sa ulam kayo magpapa.
Hindi man sinusukat, basta.
Basta,
Isang kutsara, ganyan.
<laughs> Oh.
hindi, yung tawag to.
Ah, yung sandok.
Pag sinandok natin kasi, pupunuin natin yung kalde, ano natin, plato eh.
Ah, plato.
Gusto ko pang kumain, o kuha ba? <laughs>
Di, sa ulam kayo dumami, no?
Oo, sa ulam.
Ah.
Sa kanin, mga isang ano lang.
Kasi ang sukatan talaga niyan, cup of rice.
Mahina ako sa kanin, ay sa ulam, malakas ako sa kanin.
Tignan nyo yung epekto. Kahit napakarami yung kinakain pero walang umuusbong na hindi kayo tumataba. Kasi baliktad.
Mm.
Bawasan nyo yung kanin.
Bawas ng kanin, damihan ng ulam.
Yan. Huwag naman puro adobo ha. Huwag naman puro maalat. Hindi po pwede.
Saka dito po, hindi makaangat.
Ito?
Hindi,
Relax lang. Sige, angat. Angat! Sabi nyo ayaw maangat. Ngayon, ba't naangat ngayon? Oh. <laughs>
Pero pag may binubuhat ako halimbawa.
Oh, sige, angat.
Ano na, huwag na magbuhat.
Yeah! Oh, kala nyo. <laughs> Oh.
Huwag ka na masyado magbuhat din para kasi yung mga muscle natin,
Ha?
Wala pang muscle eh.
ano.
<laughs> Pero nakita nyo, naangat. Oh. Magtaka kayo ngayon, bakit naangat? Oh, sige na eh.
Okay na po.
Sa susunod ha. O, doon po sa ano. Salamat sa ano, mag-iingat kayo palagi. Oh, hindi kayo madulas.
Salamat po ah.
Salamat din sa pagtitiwala. Eh, ayusin mo lang, baka mag-sinelas.